Mukhang fed up na ang owner ng Miss Universe na si Raul Rocha sa mga intriga tungkol sa Miss Universe Organization. Kaya naman balak niya nang ibenta ang fifty percent ng share rito matapos ang mga kontrobersiya na bumalot sa organization nitong last few weeks. Mm.
Oo.
Talagang si Romel, no? <laughs> Dapat...
Hindi pa naman siya sumali. Wala akong alam dyan sa.
Oo, kasi ano sabi niya talagang fed up, napupuno na raw siya sa araw-araw na intriga, 'di ba?
Oo. Mm.
Ah, araw-araw din may nagbibitiw, araw-araw din may mga rebelasyon. 'Di ba yung isa sa mga napaka-controversial talaga.
Napaka-controversial. Ano, ano ha, wala nang ano, hindi nasasali ang France, ang Guyana at saka Ghana sa susunod na Miss Universe.
Oo. Tapos sasamahan pa ng ano, 'di ba yung pagbitiw ng, ah, ng ating Pilipinas yung sa Miss Universe Asia, may mga gano'ng pangyayari.
Oo.
Pagsama-samahin mo, parang ano, parang nalulungkot din siya, naaapektuhan siya dahil grabe daw talaga yung bashing na natatanggap niya.
Pero, oo. Pero ito ang iniisip ko, ah, bakit ang Miss Universe Philippines ay in-unfollow ang, ah, Instagram account ng Miss Universe?
Oo. Mm. Oo.
Yun, yun din ang ano, yun din ang iniisip ko talaga, bakit, 'di ba?
Oo, alam mo ba yun Kuya Romel? Mm. Tsaka grabe rin talaga ang bashing na natatanggap ni Miss Mexico na sa tuwing nagpo-post siya ng My Day niya talaga, ay pati yung kanyang kasuotan daw ay matatagpuan sa Divisoria.
Oo.
Imaginin mo yun.
Pero alam mo ako, medyo naaawa sa kanya.
Naaawa naman.
Hindi naman niya po kasalanan, oo, kung ano man ang ginagawa ngayon sa kanya, 'di ba?
Yes, oo.
Grabe ang bashing, Mildred.
Oo. Correct at, ah, sana nga.
Hmm.
Ito ay, ah, hindi pa natatapos, ah, biruin mo one week after the Miss Universe, araw-araw may bagong issue talaga, 'di ba?
Hindi pa. Truly ka dyan, kaya yan nga, ang owner na si Raul Rocha, balak na niyang ibenta ang kanyang share na fifty percent.
Mm. At saka Oo, fifty percent.
Akala ko siya na pala, ang siya na magmamay-ari.
Oo.
Baka si Anna Ju-, Jurakchukchachip or whatever, o may share pa rin siya sa Miss Universe, di ba?
Ana pa rin. Oo, whatever. At saka we have ano, may nabasa rin ako na nag-resign na rin yung kanilang host, yung in-house host nila yun, eh, 'di ba nag-resign na yung yung host nila nung nakaraan.
Hmm. Sino yon? Ah, in-house ba ng...
Oo, parang siya na yung susunod sanang ano, siguro kontrata yun, nag-resign siya.
Ah, okay.
Oo. So ang dami, 'di ba? Talagang ang dami-daming kontrobersiya.
Ang dami talaga. Hindi matapos-tapos talaga at hanggang ngayon na isinasabi na cooking show <laughs> daw ang nang-, naganap. Lalo na sa winner ng Miss Universe.
Correct. Tapos alam mo ito nga latest 'di ba nung umuwi si Ahtisa Mala Manalo tapos umuwi din sa kanila si Miss Mexico, kinompare yung pagtanggap ng tao.
Mm. Mm.
Si Miss Mexico daw naglalakad walang masyadong katao-tao, samantalang si Ahtisa napakaraming tao ang sumalubong sa kanya, airport pa lamang, pinagkaguluhan.
Yes. Pinagkaguluhan siya sa airport talaga at kitang-kita talaga ang suporta, ang pagka-miss sa ating third runner-up sa Miss Universe twenty twenty-five na si Ahtisa Manalo.